Yan lang yung kamay ko. Naabot-abot mo dyan. Eh, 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 ba't hindi pa. Iinom pa lang. Si Pumba nabugok. Pumba. Panis, naka-name tag. Ayan. Ito, minsan nakakayang. Nainitan ng itlog. Ang bilbil. Appear. Okay lang yan. Batadan. Ang laki na ng ano niya. Yan. Nakakayang na siya. Ang toink, toink, toink. Kinayang mo na. Soy. Soy.